Good afternoon mga master, ah, magandang magandang hapon Luzon, Visayas at Mindanao. Isang mega mega shout out sa lahat. Araw po ngayon ng Huwebes mga kamaster. Ah, dapat may, kanina pa ako papa, pumasok. Eh, nag-request yung mga bata na magpapasundo ng hapon, kaya sa hapon na ako pumasok. Mga master, ah, susunduin ko yung dalawa ngayong bunso sa eskwelahan nila. Ta, naglalambing. Mga master, sama ko yung aking asawa. Tapos, dala ko na rin yung baon ko. Ayun, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayun, mga kamaster, samahan niyo ako. Yun, oh. Madilim na pala. Madilim na, madilim. Yun, oh. Gabi na pala, mga kamaster. Pawak mo. Para ako sumitili. Sino yun? Jin? Oh, panay na ang tunog. Bakal to bakal kasi yan eh. Right. Alas sais, madilim na. Mag alas sais na po ng hapon, uh, madilim na po.
Ganda niya pag
Para bang ang alas sais ngayon, napakagabi na.
Yan.
Ayan, sundo tayo, sundo. Alright. Ayun oh. Ito sa ano. Ha? Alright, alright. Magandang hapon, hapon po. Ayan, dito kami sa eskwelahan ng ano. Ayun oh. Hintayin lang namin mga kamaster lumabas yung ano, yung dalawang bunso. Ay mga kamaster, eh, tinawag na yung isa na bunso, Garcia, yung babae. Ayan, di niya alam na andito ako eh. Ayan, di niya alam na nagsusundo ako eh. Sunod niyan, magsaysay yung si Mateo, yung lalaki. Ayan, di niya alam eh. Magugulat yun kasi nandito ko. Ayan, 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 ayan. Ayan na. Ayan yun na. Ito na yung pangalawa. Ayan, laba-, la-, labas na rin yung isa. Ayan, ayan. Palingon-lingon eh. Ayan, labas na rin yung lalaki. Pag lumabas na yun, tsaka lalapit. Saan na yun? Wala pa yung lalaki. Hindi nila alam yun eh.
Right, mega mega shout out. Good afternoon po sa lahat. Ay, malapit na pala. Good evening. Tagal lumabas eh. Ayan na, ayan na. <laughs> Ay. Ayan na mga kamaster ito. Dalawang bunso. <laughs> Ayan o, dali na. Ayan o, andito na rin kami sa ano, sa bahay mga kamaster. Ah, tayo papasok na. Uy, yung baon ko.
Ano yan kay Maya? Pustiso daw ba yan?
Alin? Ayun o, mega mega shout out sa lahat. Pasok na ho tayo. Alright mga kamaster, hanggang dito na lang. Let's go, papasok na ako. Hmm, babay mo na. Babay mo na, maayusin mo.
Bye!
Ayan, babay. Bye-bye.